So ayan, luto na po ang ating adobong itlog. Ayan. So alam nyo naman po, kapag tayo'y nagluto, siyempre hindi natin palalagpasin na hindi natin titirahin sa paglamesa yan, sa ating lamesa, sa ating pagkainan. Babanatin na po natin yan. Yan na po ang ating finished product na adobong itlog. Ayan. Patayin na natin yung kalan. Ayan na po siya. So, ilalagay na po natin siya sa mesa para mabanatan na. So, ayan na ang ating finished product ng adobong itlog. Kakanain na natin siya. Bago pa kanain ng iba. Ayan na po ang ating finished product. Ayan na. Kain na, kain, kainan na.